Magandang buhay mga Kalingap, shoutout kay Kalingap Rab, Kalingap Team at sa lahat ng nagmamahal at sumusuporta sa Kalingap, naway pagpalain kayo ng may kapal. Ang pag-uusapan natin ngayon ay of course ang ating idol ang Jomcar. Kung napapanood ninyo mga idol ang video na kung saan nasa Baguio ang Team Kalingap at ang sweetness ng Jomcar ang talagang mapapasana all na lang kayo. Pero bago natin ipagpatuloy ang ating kwento ay mag-short intro muna tayo mga idol. Oo, tama po mga idol ang naririnig ninyo at nakikita natin habang nagsasagwan ang dalawa dito, talagang napapakagat labi na lang po ako habang pinapanood ko ang harutan ng Jomcar. Alam ninyo mga idol, ito talaga ang inaabangan ko palagi nang tanungin ni Kuya Jomar si Carla na kumusta ka na Carla. Lahat ng mga video ng Jomcar na ina-upload ni Kuya Rab, basta magtanong na si Kuya Jomar, na kumusta ka na Carla. Dito na talaga ang simula ng aking ngiti, na hindi ko maintindihan kung kinilig ba ako o nainggit sa dalawa. Hahaha, sa edad kong ito naki-carried away pa ako sa aking mga nakita. Alam mo Carla, mas lalo kang gumanda pag nasinagan ka ng araw, sabi ni Kuya Jomar na pangiti lang si Carla. Alam ninyo mga idol, hindi lang ako na carried away, pati din pala si Kuya Jomar. Akalain mo biglang napahalik sa ulo ni Carla. Sabay sabi, hindi na talaga ako makapigil para sa'yo Carla. Napahalakhak lang ang dalagang si Carla sabay pabiro itong sinampal ang mukha ni Kuya Jomar. Sa totoo lang mga idol, ito lang po ang aking libangan dito sa Saudi Arabia, ang manunood at laging nakaantabay sa mga video at vlog ni Kuya Rab sa Jomcar. Iba kasi ang chemistry ng dalawa. Napaka-natural. At dito na po nagtatapos ang ating short reaction of the day. Maraming salamat sa inyong panunood hanggang sa susunod. God bless.